Ta ana, ibutang nato ang code, i-enter nato ang code diha. Tapos may mga instruction dito, operating, ano, enter the code, tapos light green, abante na ta, tapos light stop, red, yan. Tapos sa karon naka-stop man ta. Nara kay naay carwash sa sulod, oh. Naay nagkarwas sa sulod ana <clears throat> ato sa paabuton. Maghulat sa ta diri karon, no. Habang nagkarwas para sila dito. Machine na, automatic na ni. Ayan, oh. Tapos kita sunod ani. Ayan, oh. Napakatibay, no. Tapos drive thru lang ni. Ayan. Tapos na po yung mga ano, bawal, no, may mga caution dyan, no. Do not wash vehicle with loose body damage. Ayan, no. Loose item in the truck bed, exposed compression gas tank. Oh, ayan, may mga ano diyan. Ayan, may mga ano nila, babala. Ayan. Tapos tayo, ayan, oh. Antay lang tayo kasi susunod naman tayo dito. Sinabunan pa yung ano nila, ang sasakyan niya. Ayan, oh, napaka high-tech na ngayon, oh. Oh, grabe, oh. Oh. Ah, grabe. Ayan, oh, gisabunan na ang ano, ang sakyanan sa sulod, oh. Grabe ka power talaga, oh. Ayan. Ah. Grabe. Ayan, oh. Ah, gisprayhan na, oh. Grabe ka power, oh. Power to the max, oh. Duwara, oh. Ayan, oh. $16 niya ang ano, magpakarwas ka ni. Ayan, grabe pagkakuyaw ba, oy. Oh. Limpyo yung kayo, grabe, oh. Ayan, oh. Oh, parang na nag ano, murag nagbaga ba? Ano, mga nag-spray. Yan, oh. Ah. So, mangita na. Ah. Grabe na pagkakuyaw, no? High-tech na yun karon, no? Ah. Ay, naghasa diya. Yan.
Ato sa gihulat kay carwash pa dito sa kuan sulod. Moabre ra man na pag mahuman. Pag enter na to aning code, moabre na siya eh. Atong i-enter ang code niya, pagkahuman, pag abre, sulod na ta. Sa karon nagakarwas pa sila oh, ang machine. Hi-tech kayo. Atong i-check lang ang kuan kung nakasirado kay basig kung wala makuan ta niya o kasa. Kailangan lang isirado jud nato ang tanan, no? Yan mo na tong code oh, hapit na mahuman. Mo light na gani na kana, mo light na nga green na siya. Sa karon wala pa eh. Ato nang hulaton. Nag-vacuum na, no? Nakita na ko karon diri na nag-cleansing tapos nag-vacuum. Tapos palabas na ang kuan. Palabas na ang sakyanan, no? Givacuuman. Pag human ana, mag green light, mag ano, pula siya diri. Ayan, it means to say na pwede na ta mag ano, ayan, 4 3 3 3 20. Ayan. Pasabot ana, musuod na ta. Eh human naman, kita na po, no? Ayan, musuod na ta. Hinay-hinay ra ta kay musidlit man na oh. Nay misidlit diri kusog kayo sa gilid na ko. Atong hinay-hinayon lang para mga tanggal yung hugaw kay dugay-dugay ra ba ni wala na karwasan. Ato lang i-straight tapos abante ta kay nag-sign og abante, stop. Oh. Stop na ta. Tira na na siya ron. Ayan. Ano? Grabe. Grabe oh. Tapos na diri oh. Ano oh, agian na oh. Ah. Tuara oh. Ah. Ah, tabunan na ba? Ayan oh, ang sabon oh. Ano, gitabunan na. Pag humana na, sabon na siya. Isprayhan na po ng tubig ron. Hulat lang ta di sakyanan. Mo rin nakalami. Kay nara jud ta sa sakyanan. Pag humana na ron, parang nag-snack lang. Ayan, ana, ana, sugod na. Patay na ron.
To ara, tubig na na jud oh. Tubig na jud di ba? Oh. Hello? Ay. Uy, di kolor-kolor pa na sabon. Abi na og tubig pa. Oh, kolor-kolor pa ba eh. Ingana na po sa tubangan na oh. Kana oh, kana. Ingana na po no. Kini tubig na yun ni yun. Tanawa na ron. Tubig na yun. To ara, pressure kayo. To ara oh. Ah. Grabe, wasak na ron oh. To ara. Ah, wasak tanan bay. Ah, grabe. Uy. Pero wala man sa kuan. Dapat sabay. Wala sa pikas oh. Saan na lang aron? Ah, hugaw pa kayong pikas oh. Grabe ay. Kuan ko, may dabo-dabuhan ako likod oh. Kahuman ana. Ah, pikas na po di ayo. Diha na po, pikas na po di ay. Kuyawa ba? Oh, tuwara oh. Ah. Grabe pagka high-tech bay. Tuwara oh. Pikas na po do. Ah. Kuyaw kayo. Oh. Ah. Adto na po siya sa tubangan, no? Kuyaw kayo ni kuha na niyo. Ah, awas-awas man. Kasunod na, unsa na po yung buhaton. Ah, akin ni sila, oh, kuyawa, oy. Ayan, oh, ba't kayo mga iyan mo uyo, ano, mura mag-ulan. Ah, atong alalayag, ana. Ah, astang tiki, ah. Oh, kakuyaw kayo mga bay. Grabe pagka high-tech mga bay. Uy. Atong paandaro ng kuan kay nag ano. Ayan, unsa na po yung gibuhat sa likod? Ano, dugay man kaayo. Nagunsa man na siya, ah, protektan. Kadaghang bay uso-uso nimo uy. Kadaghang bay uso-uso, paulan-ulan pa daw. Ah, grabe na ka. High-tech oh. Nya, ang siya buhaton sunod do. Ano, magsige man kaliyag. Ting lugaya man yung karwas ako ang sakyanan. Siguraduha jud na kuha na maayo pagkakarwas. Daghang bagay kuskus balungos oh. Ah, nanukad pa.
Ah. Oh, ito na vacuum. Tapos karon labas naman vacuum, abante na ta. Kay vacuum naman. Hindi na ta maghulat ana. Oh. Wala isuga sa vacuum oy, simple. Ah, grabe oy. Mura mag makuha ng ato ang windshield. Wala, grabe pagkaisog pa oy. Wala, grabe. Wala, mura man dalugdog. Ah. Mura man dalugdog ba? Alaw ka. Suga sa vacuum oy. Number 29. Ay ang remaining time na to 25. Sayang man. Pero malimpyo-limpyo po niya. Isog yung vacuum ba? Ayan, tapos na tayo carwash. Ayan, uli na tayo kay tapos na tong carwash, mga ate ug kuya. Ayan, diretso ta diri. Ayan.
Subscribe niyo po, Winjette TV. Ayan, marami kayong malalaman tungkol about dito sa mga sa Canada, lalo yung mga Filipino Travel, travel niya, yung mga content niya.
Travel, travel. Yeah, salamat, sir.
Winjette TV.
Salamat.
Support niyo po.
Salamat, sir.